Anong tawag dito? Si tawag ani? <laughs> Mga bossing, this is where Doctor Jose Rizal was kuan exile. Naray ang bangka oh. Pa-picture siya sa tadire.
Ito sir, diretso na sa park.
Oh. Pa-picture sa tadiha, dayon sa tubangan na pod. Okay. One, two, smile. Okay. Ali just. <laughs> Kita raman duha jud ang kuan. Against the light. Okay na. Ah, sige. Ato ta sa pikas. Dito. Ah, mga bossing, this is where Jose Rizal, our national hero, was exiled. Ayan yung bangka nyo. Di ba? This is Jose Rizal. Kasi si Jose Rizal, dili na siya mulihok kay estatwa naman na. <laughs> Alright. Di, ayan na mo sa likod, diyan na mo sa tubangan. Okay, ready? One, two, smile. Okay. Oh, Rizal Shrine man ta. Tara. Dito ang Rizal Shrine eh. Medyo malayo-layo pa. Pacific Ocean. Ganda dito, no? Grabe. Ah, boss!
One eternity later.
Sir, pwede rin i-park diya, sir? Ah, diya na lang.
English ang kamunggay ay kamote.
<laughs> Good morning, sir.
Sila nga pangalan, sir?
Visitors log. Or...
Pila mo ka?
Ah, pila mo kabuok? two, three, four, five, six, seven, eight. eight. Salamat, sir. Magtuyok-tuyok kami, sir. Nindot unta og makalibot-libot ta diri. Ah, so we're here in Rizal Shrine. Uban gyapon ako si Lloyd. Lloyd, baka may gusto kong sabihin.
Yes, sir. Ang unang asawa ni si Rizal is si Segunda Katigbak.
Wow, talaga?
Yes, sir.
<laughs> Trivia agad, di ba tinatanong, no? Okay, naghatag nag-trivia si si Lloyd. So karon mag mangutana ta sa akong mga kauban diri, mga estudyante, og naa ba sila naibaw-an kang Rizal. Any information about Rizal? O si Kyle daw una.
Sir, si Rizal, sir, ipanganak sa Hunyo nineteen eighteen sixty-one, sir, sa Calamba, Laguna, sir.
Grabe oh. Okay na si Nico. Nico, any information, Nico, about Rizal? Baka meron kang alam.
Wala.
Talaga.
Ako, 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 meron ako.
<laughs> Ah, sige, sige.
Trivia about Rizal. Alam mo ba na ang palayaw ng si Rizal ay Pepe?
<laughs>
Saan T V? Now you know.
Oh.
Ang galing mo, Angoy.
Nayo na.
Alam mo ba na ang full name ni Jose Rizal ay Jose Protasio Rizal Mercado e Alonso Realonda?
Oh. Grabe, ang haba.
No basic.
Basic ra daw to kang ninyo. Grabe. Ikaw dyan. Any.
Wala na akong, wala akong bike. Sad.
Oh, sad boy dyan si sad boy dyan si Jan.
Boy.
Alright. Ikaw, Charles. Oh, meron kang alam, Charles. Kamukha mo pa naman si Jose Rizal, Charles. <laughs>
Sige, mosulod ta sa balay ni Jose Rizal.
Mag Ah, tara, ato dito sa Nipa Hut.
Sa balay ni Jose Rizal.
Actually, mga boss, mahaba to eh. Kung gusto mong mag-tour, yan, papunta pa doon.
Ay, ayaw na, di na ta masaka na.
Kaso, baka hindi na kami umakyat dahil kuan manggod. Nagdali pud mi kay bunalan mi sa lubot sa mong mga inahan. Wala, ang laki ng puno. Oh.
Bali na, Amar.
Saka na siya? Saka na siya na puno, no? Ang laki, oh. Baka mamaya, usapan ni sa mga gitanom ni Rizal, no? Before? Pwede. Wala man goy uyab diri sa Rizal. Ambot lang og na ba siya nakauyab siya diri.
Na siya na uyab diri, sir. Si Josephine Bracken.
Ah. Ah, diri ba? Taga Dapitan to?
Oh, taga-Dapitan.
Ah, okay.
Bata to.
Josephine Bracken. Ang lamig dito. Oh.
Ba, sir, nay monkey na to, sir. Oh, nay unggoy, sir. Oh.
Ang grabe, oh.
Sir, oh, nanawag na to.
Naka-jersey lagi na. <laughs> Ah, lantaw ta diri sa balay ni kuan. Bahay Kubo sa Dapitan City. Inani dayon bahay kubo sa una, taas. Dayon sa ilalom pwede kananan, no? Oo, pwede ka mukaon sa ilalom. Tawag dito is Casa Cuadrada, bahay na parisukat. Itayo, itinayo ni Rizal ang kubong ito upang maging dormitoryo ng mga mag-aaral niya. Ah, okay. Nahimo din ni siyang eskwelahan dire. Dormitory man daw, ginamit nilang pagawaan ang espasyo sa ilalim ng kubo. So dormitory to mga bossing, tapos sa ilalim dito sila nagwo-workshop. Ah, alright.
Dire matigin
Like dormitory nila sa taas and then sa ilalom diri sila mag, mag nasa sila trabaho on.
Nagaguhit.
Grabe si Rizal, no?
Bawal na si Jesus, boy.
Hindi, ang tawag ano is mga Rizalians. Namang ko na, na religion, na ang religion is Rizalian. Gihimo nilang prophet si Rizal. Oo. May buntag, sir. Sir, costume yun na ninyo.
Uh, nasa tana, sir.
Ah, sutana. Di ba sir, naamay ko, ah, naamay religion si Rizal, no? Ah, Rizalian, no?
Oh, Rizalian mo.
Ah, oo.
Pas nga Rizalian. Pero daghan may nga grupo nga Rizalian.
Ah, okay.
Ganda
Eh, may malaking bato doon, boss, oh.
Ato na mga retiro.
Bato ng Miritiro. Dito sinimulang isulat ni Rizal ang pinakamahaba niyang tula sa Dapitan, ang Miritiro, na tungkol sa kanyang karanasan bilang eskilo. O sa eskilo?
Ano na, sir, kanang steel.
Eskilo ba? Eskilo?
Ay, is.
Esti.
Exilo?
Exilo, exile, karanasan dila.
Ah, na English, sir. I exile.
Ah, okay. Exile, okay.
Was he the Rizal?
So dire niya gisulat iya ang poem about sa pag-experience niya sa pag-exile niya dire sa Dapitan.
Exile, yes.
Sige, adto mo sa taas, basin ma-feel ninyo ang spirit ni Rizal diya.
Hala, si Rizal itong. <laughs>
<laughs>
Sorry na. Sorry na.
Ito, ito man gyud si Rizal. Kayo manggi.
Ay, diri man to gikuan si Simba. Ay, si ano, Simba, Transylvania.
Ituboy, ituboy ko. I declare you the new Jose Rizal.
Transylvania.
Going home mga bossing. Mana mo ang pagbike diri sa Dapitan, alas diyes na ng umaga. Good luck sa amin ngayon pa uwi. <laughs> Kasi mga alas dose jud mi ani. Init ra ba kayo? Until next time, hanggang sa susunod na ride. Again, this is God. Ingat po tayong lahat. Keep safe, ride safe, and God bless us all. Bye-bye.